Ano? Kaya ayaw kitang pakawalan eh. Balak mo na namang umalis, no? Talaga ikaw pag hindi kita nakuha dyan sa labas. Siopao, di ka na nakikinig sa mama, ha? Ganyan ang gawain mo. Halika na! Kaya guys, yung mga yan, kinukulong ko. Kasi, ganyan ang gawain yan. Mamaya nandyan na yan sa baba, iyero dyan sa baba. Ang hirap kunin. Pinapanood niya, hindi ko alam kung yung mga manok. Manok ang pinapanood niya or gusto talaga niyang makawala. Kala mo hindi ka magugutom sa baba, ha? Siopao? Ha? Tatakas ka na? Kala mo hindi ka magugutom habang naglilinis ako dito? Tinatry ko lang kung hindi ka aalis, pero aalis ka pa rin. Mahirap talagang pigilan. Binata na kasi. Tatakas ka na? Shh! Baba dyan! Siopao! Ayan guys, matigas ang ulo niyan. Binata na kasi, may balak ng tumakas. Ha, Siopao? Binata na? Tingnan mo yung puwet mo, oh. Hindi mo yan mapipigil. Pag yung paa niya umakyat, ando na yan sa baba. Kala mo pag itinago ka nila dyan, gugutumin ka lang. Pag ginalis ka, hindi ka ipapagamot. Ha, Siopao? Baba dyan! Psst! Pinapanood niya kasi yung mga manok sa baba eh. Hindi ka aalis. Siopao, baba dyan. Ikaw talaga ha. Ang taas-taas niyan oh. Sana tinakasan na ako. Ikaw ha. Tumakas na. Pinagalitan na ni Choco. Kukulong ko na nga lang.